Umaga, mga katropa. Eto, meron tayong head dito ng GTR. GTR 150 to, mga katropa. Kasi laging inaano nilang issue, palit pa daw valve guide. Ito yung barbula niya, oh. Ito yung kanyang cam. Paano ba malalaman kung sira yung valve guide niya, yung boss, oh, yung valve guide yun, oh. Kasi lumalaki daw yung butas. Kasi ako, para sa akin, hindi ako naniniwala doon. Paano ba malalaman? Ito, meron tayong technique dyan para malalaman natin kung singaw yan. Ay, papasok natin yan, mga katropa, ha. Malalaman natin kung paano singaw yan. Ito, mga katropa, yan, oh, ganito gagawin natin. Pasok natin yung barbula. Tapos, hawakan natin yung pinakadulo niya nito sa loob yan, oh. Dinan lang natin. Tapos, ito malalaman natin. Kapag hinila-hila natin yan, humihigop yan. Ibig sabihin, yan, bumabalik, oh. Buo yung compression niyan, hindi yan singaw. Hindi yan palitin, mga katropa. Kasi iba kasi sabi, palitin daw yung ganyan. Sakit daw ng mga apat na barbula yan. Pero nagkakamali kayo dyan, mga katropa. Marami na akong ginawang ganito, pero hindi dyan ang singaw. Kaya naglu-loose compression to. Pero ito buo yan, oh. Hindi yan palitin ha, buo yan. Maghanap kayo ng ibang mekaniko na tutuklas kung sira talaga yan. Para sa akin, hindi sira yan. Ano? Push mo. Yan, boss, oh. Yan pa isang head, oh. Dalawa head ko dyan, pero pares buo yan. Ito yung GTR niya, mga katropa, oh. Maraming salamat.